Ang sabi nila, may anting-anting ako pero di nila alam na ang Diyos ang dahilan. Yan ay galing sa kantang Noypi. Karamihan din sa mga nakausap natin na naging matagumpay ay yan din ang kanilang linya. Ibig sabihin pala, marami sa naging successful ay hindi masyadong pressured. Gawa lang sila ng gawa. Kung maraming oportunidad sa ating mga syudad, sa ating mga bukid ay hindi rin pahuhuli. Marami din tayong pupwedeng gawin. Maraming oportunidad na maaari din nating subukan. Nandyan na ang pagtatanim ng mga gulay, pag-aalaga ng iba't ibang klaseng hayop. Depende sa nais nating paramihin, depende din sa market ng lugar natin. Kung halimbawa dito sa amin, mga alagang baboy ay maganda ring alagaan, mga manok, mga itik, dahil dito ay in demand ang lechon, in demand din ang mga itlog na mula dito sa mga alaga nating itik, at in demand din ang mga balot at marami pang iba. Sa ibang lugar naman, in demand naman sa kanila ang mga kambing. Kaya't kambing ang kanilang pinaparami. At ang ilan naman ay unique ang pag-aalaga. Kahit hindi man in demand yung ganong klaseng produkto or ganong klaseng hayop, ay nag-aalaga pa rin sila. Pero hinahanap nila yung market nila. Hinahanap nila yung mga nais mag-avail ng mga produkto nila. No, katulad na lamang sa pag-alaga rin ng kambing, may mga klase ng kambing na sobrang mahal. Mayroong mga malalaking klaseng kambing na umaabot na nga sa daan-daang libo ang presyo ang isang pirasong kambing lamang. Pero mayroon pa rin bumibili. Dahil ang target market nila ay yung mga breeders, mga gustong magparami ng mga magagandang lahing kambing, mga imported na kambing ang lahi ng mga kambing nila. Kaya't napakaganda rin ang presyo. Nabibili pa rin, nabebenta pa rin nila. Kaya't tayo kaya na mag-alaga ng mga kahit na mga native na kambing, mga upgraded na kambing na hindi naman ganun kamahal. Abay, sigurado, magkakamarket din tayo. Hanapin lamang natin yung market natin pagdating doon sa mga kambing. Dahil merong mga umiinom ng gatas ng kambing, napaka-presko, napaka-healthy, at meron din kumakain ng napakasarap na meat ng kambing. Kaya't ang dami nating oportunidad dito sa bukid. No, doon naman sa pag-alaga ng mga itik, yung mga itlog ay bentang-benta yan. Malalaki ang itlog ng mga itik at masustansya. Ganon din ang balot at meron din tayong itlog maalat na napakasarap din pang ulam, lalo na sa pangmadalian na pang-uulam sa umaga o kahit nga sa hapunan ay napakasarap din. Lagyan mo lamang ng kamatis. Maraming mga oportunidad dito sa bukid. Pero siyempre, minsan sa pag-umpisa, sa pag-aalaga, sa pagpaparami ay hindi rin ganon kadali. Marami sa atin ang dumadaan din ng matinding pagsubok doon sa ating pag-alaga. Minsan nga, nauubos pa at nag-uumpisa na naman tayong muli. Minsan may mga nagkakasakit at minsan naman yung mga alaga natin ay namamatay na lamang bigla nang hindi man natin namalayan kung anong problema. So marami mga challenges, may mga risk din. Katulad din ng mga negosyo sa syudad, no, may mga risk din. Marami nga dyan nagbebenta. Ang laki ng kanilang stall pero wala masyadong nabili. No, ganun din sa mga pag-aalaga natin sa bukid, may pagkakataon din ng risk dyan. Hindi lahat ng pagkakataon ay positive o positibo ang resulta. Marami tayong dapat gawin din para mapaunlad natin ang ating pag-aalaga ng hayop. Kaya Dito sa farming ay gawa lamang tayo ng gawa. Balang araw ay sa sipag, sikap, tiyaga ay meron din tayong patutunguhan. Diskartihan lamang natin. Huwag masyadong ma-pressure minsan kasi kapag pressured tayo, parang halos hindi na tayo makapag-isip ng maayos. Mas lalo pa tuloy kapag ka tayo lugi na, mas lalo pa tayo nalulugi kasi napipressure tayo. Sabi nga nila, dapat ini-enjoy lamang natin ang ating mga ginagawa. Dahil habang panahon ating ginagawa yan tuloy-tuloy at ini-improve natin, ay darating din ang pagkakataon ng sukli naman sa atin ng ating pinagsisikapan, pinaghihirapan. Sabi nga nila, kung ikay may sipag at tiyaga, balang araw ay meron kang mailaga. Totoo nga rin naman, nung ako nga'y nasa grade school pa lamang, nung ako'y nakakita ng mga books na tinatapon at tungkol ito sa agriculture. Mayroon doon nakikita ko, na-inspire ako dahil nakita ko ang daming mga sisiw doon sa books na yon at tinuturo doon yung mga iilan or mga basic na pamamaraan sa pag-aalaga ng sisiw. Ayun, pag uwi ko tuloy sa bahay, yung mga manok namin na mga native, may mga sisiw, kinukuha ko lahat. Nilalagay ko, binubroder ko lahat. Nilalagay ko sa aming brooding area, tas nilalagyan ko ito ng ilaw. Bata pala ako noon at wala pa masyadong budget. Actually, binilhan ko lang yon ng 1 kilo na patuka na booster. Kaya lang, dumating ang panahon na naubusan ng budget. So, nahirapan ako makabili. Lalo nga doon sa amin ay hirap din tayo makapunta sa syudad doon sa pagbibilhan natin ng pakain sa alaga. No, dahil nga dati wala pang mga masyadong sasakyan at kung makasakay man tayo ay may pamasahe, eh, maliit pa ako, hindi ko pa kayang gawin yon. At pag nanghingi naman ako ng pera, eh wala ring extra pera yung parents ko. Kaya nangyari, yung mga alaga ko, pinakain ko na lang ng kanin. No, sa mga sumunod na panahon, mga ilang araw lang, ay yun na, dahan-dahan nang namamayat yung mga alaga, nagkakasakit, no, at may mga namatay na hanggang sa naubos yung aking mga sisiw na binobroder. Nasubukan ko nga noon, umabot pa sa 40 yung binobroder ko. Naubos lahat. So doon pa lang, isang malaking pagkakamali rin natin yon, no? Para sa akin, isa sa pinakamalaking pagkakamali ko noon, no ako ay nag-umpisa na kulang pa sa kaalaman. Dahil lamang doon sa nabasa ko ng konti doon sa book, ay inumpisahan ko agad nang hindi ko pa na-consider kung kaya ko ba na ituloy-tuloy yung pag-aalaga ko ng sisiw. Dahil dito sa pag-aalaga ng sisiw, no, sa mga manok, lalo na kung marami, ay marami din ang kailangan nilang patuka. Eh kung tayo naman ay umaasa doon sa pure feeds, ay malaki-laki din ang feeds na kailangan nila, lalo na kung wala pa tayong ibang source of income. No, kaya sa akin, maigi na kapag nag-alaga tayo ng hayop or mga manok, ay dapat kahit papaano ay meron din tayong puhunan, lalo na dito sa manok, sa mga baboy, no, or meron tayong kaalaman. No, dalawang klaseng puhunan yan, puhunan sa pera or puhunan doon sa kaalaman at yung ating tiyaga. Dahil tulad ng pag-aalaga natin ng mga manok ngayon, no, ang pinakamalaking ambag na iyong tiyaga. Dahil ngayon nagtatanim na kami ng mga dagdag pakain sa mga alaga, yung mga azola, Nandiyan yung mga mais, madre de agua at marami pang iba na kinakain ng ating mga alaga at malaking tulong na rin. Kapag tayo nag-pure feed, sinahaluan namin yan ng mga tinatanim na namin. Maliban na lamang doon sa mga sisiw, yun ay yung naka-booster, naka-starter, hanggang sa kaya na ng mga sisiw natin na kumain noong mga natural na pagkain ay yun na rin ay binibigyan namin noon. Hinahalo-halo na natin. So yan yung aming paraan din sa pag-alaga namin ngayon ng mga sisiw. No, yan din ay naging parte din actually yung naging karanasan natin noon nung pabigla-bigla tayo, padalos-dalos tayo, no, natuto rin tayo. Yun yung isa sa pinakamalaking naging kamalian natin noon na hindi pala dapat ganun kabilis magdesisyon, lalo na kung kailangan gastusan yung mga alaga natin. Kaya doon sa mga nagtatrabaho pa lamang as employee, maraming mga nagtatanong sa atin, paano daw ba mag full-time sa farming? Para sa akin, kung ating alaga ay kailangan natin gastusan, maganda na isabay muna natin. Habang tayo may trabaho, gawin muna natin as sideline yung pag-aalaga natin ng hayop na habang tumatagal, kapag naparami natin, na-build natin yung magandang market at magandang income na pupwede natin maging source of income, eh doon siguro sa pagkakataon na yon, or kung pwede na natin na i-full time, na tingin natin kapag nag full time tayo ay mas malaki pa yung maaari natin kitain compare doon sa pagiging employee natin. So para sa akin yun ay panahon na para i-full time din natin. No, kapag talagang na-build na natin at syempre mag-ipon-ipon din tayo dahil dito sa pag-alaga ng hayop may risk din. Kailangan din dito risk taker tayo dahil parang negosyo rin ito sa mga nagnenegosyo, kahit na mataas ang risk ay pinapasok nila para naman sila ay kumita at matutukan nila, ma-focus nila mismo yung kanilang mga negosyo. Sa dami na nga rin ng mga na-research natin sa social media, napadpad tayo dito sa pag-alaga ng mga kambing at na-inspire din tayo na mag-alaga ng mga baka. Dahil nga dito, ito yung mga alagang hayop na sa umpisa lamang ang malaking gastos. Na habang tumatagal, kapag meron naman tayong resources, may mga damuhan naman sa lugar natin, ay pupwede nang tuloy-tuloy ang pag-aalaga nang wala tayong nilalabas na malaking halaga buwan-buwan. Ang aming nailalabas na lamang sa kambing, sa baka, at maging doon sa iba naming alagang hayop din, ang pagbibigay natin ng feed supplement. Yung feed supplement, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, yun ay hinahalo namin doon sa mga pagkain or sa inumin ng mga alaga para malakas ang kanilang immune system. At ang target namin kasi magparami ng magparami ng alaga at para gumanda yung produksyon ng mga alaga namin dahil sa King's Vita Plus na may maraming mga nutrients na napakaganda sa mga alagang hayop natin. Ang King's Vita Plus, yan ay nabibili natin sa mga agrivet store, sa mga poultry supply nationwide. No, napakaganda ng King's Vita Plus sa mga alagang hayop natin. Kaya yan yung partner namin dito sa mga alagang hayop namin. Kaya sa ating mga bukid ay malaki rin ang pag-asa na magkaroon din tayo ng magandang pagkakakitaan dito. Magandang negosyo sa ating mga bukid. Dahil dito may mga akmang negosyo din na para sa atin. Gawa lang ng gawa, tuloy lang ng tuloy, at improve lang ng improve dun sa bawat na pili nating gawin. Sa bandang huli ay taas pa rin ang siyang gagabay sa atin. So ayun po, maraming maraming salamat po.